Sa Vatican, sinasabi ni Damian na kaya niya sinasabi na kailangan nilang i-seal ang Lifeal Spear. Bakit niya pinilit ang kanyang sarili, hindi mahalaga ang order kaysa sa buhay niya, di ba? Isabel Chan, sa isip-isip ni Damian na ang White Transformation ay isang skill sa tatlong divide artifact ng Rebecca Church na nagpahayag sa Wilder na hiram ang lakas sa Diyos. Ang skill na ito ay isa sa nagbibigay bayad sa kanya na makatanggap ng napakalaking kapangyarihan pero isa rin sa nagpapahirap sa kanyang buhay dahil sa pasan ng katawan. Ngunit dahil na-unsealed ang Lifeal Spear, nagbabago na sa White Transformation si Isabel at unti-unti nang namamatay. Nawala na rin ang sense ng pangdinig niya sa ngayon. Hindi na niya marinig ang boses niya, labing walong taong gulang pa lang siya. May dumating at tinatanong nito kung hanggang kailan siya kakapit sa isang bagay na katulad na yan. Pascal eleventh leader ng Juder Church, isang taon pagkatapos ng pagkamatay ni Dravigo, si Pascal ay sinusuportahan ng kanyang ama para kunin ang posisyon ng papa na bakante. Ang ama ni Pascal ay isang individual na Viscount ng Saharan Empire at naging Earl pagkatapos ang kanyang anak na tumaas ng upuan sa eleventh leader. Ito ay isang sitwasyon kung saan ang pinakamalaking grupo ng rehiyon sa kanluran sa pagkahulog sa kamay ng imperyo. Higit pa dyan, nang sinil ng fifth Pope Franz ang divine artifact sa isang sandali ng sympathy, siya ang nagkumbinsi sa mga elder ng congregation ng Rebecca Church ay naging mahina. Hinaharangan niya rin ang muling pag-sealed ng Lifeal Spear. Mamamatay si Isabel Chan dahil sa lalaking ito, sinasabi ni Damian na maraming beses na siyang binalaan na huwag tratuhin ang mga anak ni Rebecca bilang mga kagamitan, hindi ba? Sinasabi ni Pascal na sila ay mga kagamitan na inaalagaan para sa tanging layunin ng paggamit ng kanilang buhay upang gamitin ang mga divine artifact ng Rebecca Church. Huwag siyang mag-isip ng ganitong walang kwentang sympathy. Sa sarili niya lang pagpapahirap, habang iginagalang niya ang ating fifth Pope Franz, ang kanyang desisyon na i-seal ang divine artifacts dahil sa pagkaawa sa mga kagamitan at dahilan ng paglubog ng Rebecca Church. Isang desisyon ang ginagawa upang hanapin ang pagma-successor at hilingin sa kanya na i-unseal ang iba pang dalawang divine artifacts. Sinasabi ni Damian na ang mga anak na babae ni Rebecca ay hindi mga kagamitan. Patuloy nila ginagamit ang kanilang mga kapangyarihan para sa Rebecca Church. Ang ugali niya, hindi rin yan papatawarin ni Goddess Rebecca. Hindi niya siya kinikilala, sinasabi ni Pascal na isang paladin lamang na inaakit ng magandang itsura ng isang kagamitan na nangangahas na magsalita sa pangalan ni Diyosa Rebecca.
Sinasabi ni Damian na ang katulad niya na pangungutya sa respeto at pagmamahal ng tao sa iba ay ang hindi dapat idikit sa pangalan ng Diyos Rebecca sa mga salita. Lahat sila ay mga tao, nararanasan nila ang kaligayahan, galit, kalungkutan, at nakararamdam pa. Sinasabi ni Pascal na hindi, sila ay mga kagamitan, kahit ano pa ang isipin niya. Sinasabi ni Damian na tumahimik siya, sisirain niya ang bulok na persepsyon ng mga elder, magiging pope siya. Para kay Isabel, Rin, at Luna, ang quest Become the Pope S S has been accepted, become the Pope S S. Si Pascal, sa kasalukuyang pinakamalakas na kandidato bilang Papa, nagplaplano na gamitin ang Rebecca Church bilang political tool. Ikaw na proxy ng Diyos dapat pigilan ang ambisyon ni Pascal, malinaw na kondisyon, maging Papa sa eleksyon na mangyayari pagkatapos ng tatlong buwan. Malinaw na reward, ang ikalawang klase ng Pope ay makukuha, Goddess Rebecca's Armor, Goddess Rebecca's Helmet. At makukuha ang gloves ni Goddess Rebecca. Kapag ikaw ay nabigo, si Pascal ay magiging Papa at ang Rebecca Church ay mahaharap sa pagbagsak at mas malala kumpara noong panahon ni Dravigo. Sa isip-isip ni Pascal na ang brat na ito, kailang siya nagkaroon ng maraming divine power. Ito ba ang kapangyarihan ng proxy ng Diyos? Sinasabi ni Pascal na nakakatawa, pero igagalang niya. Dahil may karapatan din ang mga proxy ng Diyos na maging kandidato. Pero mahigit sa kalahati ng ibang kandidato ng Papa na may karapatan na bumoto ay nasa kanya. Sana ay ma-realize niya sa experience na ito na ang kanyang walang kwentang katangahan, sa huli ito ay kawalan lang. Isabel, ito ay order, isang temple ng yatan ang nakita sa labas ng isang village na ang pangalan ay Kent. Ang village ay matatagpuan sa Empire, puntahan niya na ito at siya na ang bahala. Hindi niya ba siya narinig, dahil nakakadilat pa ang kanyang mga mata, bigyan niya sila ng written order mula sa mga elder. Sumisigaw at tinatanong ni Damian kung ano ang ginagawa niya. Sinasabi ni Pascal na ginagamit niya lang ang white transformation state niya bago maubos ang buhay niya. May replacement na sila na handang ipalit sa kanya dahil mauubos na ang buhay niya. Sinasabi ni Damian na sinusumpa niya siya, gagawin niya. Kunin niya ang lahat ng mga misyon na naka-assign kay Isabel mula sa punto na ito. Ang paglaban sa decree ng mga elders na kumilos kapalit ng Papa ay mahalagang pareho ang paglaban sa Papa. Sinasabi ni Damian na siya ang proxy ng Diyos, kung gusto ninyong makipagtalo tungkol dito, hindi ba siya ang mas angkop na kapalit para kumilos kapalit ng Papa? Sa isip-isip ni Pascal na kung ang brat na ito ay gusto mismong pumunta sa frontlines, mas mabuti para sa kanya. Sinasabi ni Pascal na gawin niya ang gusto niyang gawin, pero kailangan niyang gawin ito ng tama. Kung magkokolaps na siya sa kapaguran, ang mga responsibilidad ay muli ibabalik kay Isabel. Sa isip-isip ni Pascal na hindi naman siya magiging problema, pero mainam na mag-ingat ng lubusan ang mga bagay na ganito. Lipat tayo sa ibang lugar sa smithy ng Raiden, Witness of God's Weapon.
Ang Legendary Blacksmith's Craftsmanship Level five ay nagtaas ng labinsyam na porsyento. Sinasabi ni Grid na tapos na siya, dahil isang unique rated item ang nagawa, lahat ng stats ay permanente na tumaas ng apat. Tumaas ng isandaan at limampu ang reputation sa buong kontinente, kasalukuyang may dalawampu't limang libo isandaan at sampu na reputation ka, kung higit sa tatlumpung libo ang iyong reputation, maaaring gamitin mo ang reputation store. Sinasabi ni Grid na sobra na ito, kung ganito ang kaganda ang lahat, nagpapasalamat siya na hindi ito epic item at kahit wala siyang nagagawa legendary sa kabila ng paggawa ng mahigit na six hundred thirty items sa nakaraang apat na buwan, ito na ang kanyang fifth unique item, Grid Boots. Rating, Unique Durability, four hundred seventy-seven four hundred seventy-seven Depensa, four hundred thirty-eight bilis ng paggalaw, minus ten na porsyento. Rate ng pag-iwas, minus seven na porsyento timbang, isang libo siyam na raan at tatlumpu tataas ng labindalawang porsyento ang depensa laban sa mga pag-atake sa ibaba ng katawan. Kapag gagamitin ang skill sa pag-charge, may dalawampu't limang porsyento chance ng failure. Tataas ng labinlimang porsyento ang depensa sa madilim na lugar. Sa isip-isip ni Grid na dahil sa something special, na nangyayari sa tuwing nagperproduce siya ng limang legendary items, naka-nerf ang stats at nakakatanggap siya ng nerf kapag nag-create siya ng items. Walong legendaries ang ginawa niya hanggang ngayon, hindi niya alam kung anong klase ng nerf ang matatanggap niya kapag gumawa siya ng kabuuang sampu. Kung iisipin niya ang consistent performance, ang paglikha ng mga unique ay mas mabuti kaysa sa mga legendaries, dahil nakaka-pressure ito talaga sa kanya. Siyempre hindi siya gumagawa ng mga bagay na parang legendaries dahil ayaw niya na manerf ulit. Isa siyang matalino, mangha-mangha at sinasabi ng mga blacksmith sa likod na ang mga items ni Duke Grid ay isang gawa ng sining as always. Ang level of completeness ay nakakagulat, sa isip-isip ni Grid sobra pa rin para maintindihan ng mga low-level blacksmith ang trabaho niya. Pero mas mabilis sila matuto sa akala niya. Maraming salamat sa pag-aalaga ni Khan. Kahit anim lang sa kanila ang maging advanced level blacksmiths at magiging malaking tulong ito sa kanya. At dahil may blacksmith's affection skill siya, hindi labis na pagmamalabis na sabihin ito. Pero anyways, kailangan niyang enhance ito sa susunod. At dahil kailangan niya na itong gamitin ng Grids Bots hanggang sa makumpleto ang set, gusto niyang maglagay ng high-level enhancement. Salamat sa tumaas na item enhancement probability skill, walang aalahanan sa enchantment, ngunit ang presyo ng enhancement stones ay tataas ng ilang beses, kaya ito ay magastos at nagkakahalaga ng eight hundred thousand dollars para maging mahusay ang bawat item hanggang plus eight. Sinasabi sa balita na tumaas ng husto ang demand ng enhancement mula sa mga high-level users na bumagal na sa pag-level up.
Kailangan magkaroon ng stock ng mga yan kung hindi tumaas ang drop rate para sa enhancement stones. Nakikita ni Grid na malungkot ang mga batang blacksmith. Sinasabi ng naka-brown na buhok na blacksmith na habang gumagawa sila ng boots at gauntlets para mag-supply sa mga sundalo gaya ng hiling ni Earl Lowell, hindi sila makatulong dahil sa work nila, ang mga gawa nila ay walang kwentang kumpara sa mga gawa niya, Duke Greed.
Kung hindi siya masyadong busy, pwede bang turuan niya sila para at least matulad sila sa kanya, my lord?
Nagtataka naman si Greed dahil sa kanya sila nagpapatulong. At sa isip-isip ni Greed na awkward ito, nakakatanggap na sila ng mga turo mula kay Khan, kung papasok siya dito. Sinasabi ni Khan na huwag niya siyang isipin at turuan na sila. Mga kabataan na nagsisimula pa lang, tulad niya noon. Sinasabi ni Greed na totoo yan, tulad noon, gagawa din siya ng bots na ginagawa ninyong lahat bilang supplies, kaya panoorin ng mabuti para maunawaan kung paano siya gumawa ng mga bagay. Sigawan at masayang masaya ang mga batang blacksmith at sinasabi nila na isang karangalan. Lipat naman tayo sa Vatican, sinasabi ni Damian na babalik siya, Isabel Chan, ingatan niya ang sarili niya, sige na, siguraduhin niya na alagaan niya ang sarili niya, malakas siya. Proprotektahan niya siya kahit anong mangyari. Isabel, naalala niya ba ang taong nagdala ng divine punishment kay Dravigo at na-handle niya sa mga kamay niya ang pagligtas sa Rebecca Church? Salamat din sa kanya dahil nag-advance siya sa proxy ng Diyos. At siya rin ang tanging tao na makakapag-seal ng Lifeal Spear. Ang destination ay sa Han, ito ay sa silangang gilid ng Imperyo. Pero mukhang malapit din ito sa western side ng Etnal Kingdom. Punta naman tayo sa Reden, may sumisigaw at sinasabi na Duke Greed, kamangha-mangha siya talaga. Hindi siya makapaniwala na nagawa niya ito, ito ay kamangha-mangha na trabaho. Legendary Blacksmith's Breath Level four activated. Tinaas nito ng siyam na porsyento, Witness of God's Weapon ang Legendary Blacksmith's Craftsmanship Level five tumaas ng labing siyam na porsyento. Low-end Steel Boots, rating, Legendary, dahil nabuo ang isang legendary rated item, lahat ng stats ay permanente na tumaas ng sampu. Tumaas ng limandaan ang reputation sa buong kontinente, sa isip-isip ni Greed na isa palang legendary item ang maaari niya magawa sa something special skill dahil dito, sinasabi ng mga batang blacksmith na si Duke Greed ay totoong legend, sa isip-isip ni Greed na ang pinakamataas na rating ay isang basura, sa araw na ito, sinasabi ni Damian na maghahanap siya ng paraan. Para kay Isabel Chan, Rin Chan, at Luna Chan, sa di mabilang na kwento ng Satisfy, ang Determination of One Man, sinasabi ni Damian na siya ay nandyan, pupuntahan niya siya at babalik, kaya hintayin niya siya, nagsilang ng bagong kwento, isang kwentong isinulat niya at isa pang bida, sa nag-iisang taong maaasahan nila ngayon, sa kanya, ang legendary blacksmith.
Sinasabi ni Grid na hindi siya makapaniwala na ito'y legendary low-end steel boots. Ang malas niya, dahil malakas talaga ang Knights of the Empire, dapat siya maghanda dito. Pero wala siyang maraming pera, ginamit niya na ang karamihan ng mga material sa guild storage, at ang pera na binigay sa kanya para sa Golem Invasion ay ginamit na bilang guild funds. Matagal niya na nabenta ang majority ng mga pag-aari niya para matayo ang building niya, pero hindi siya makapaniwala na dalawampung libong gold na lang ang natitira. Kahit ilang beses niyang suriin ang kanyang inventory, wala siyang mahanap na mabebenta. Mabebenta ba ito, kahit hindi niya alam kung ano ito dahil hindi rin gumagana ang appraisal skill? Goddess's Essence Weight, zero point one dahil nahulog ito ni Drevigo. Dapat worth it ito, I guess siya lang ang nakakaalam. Sinasabi ni Rabbit na bilang merchant, nagtitiwala siya sa kakayahan niya na kahit man lang maging matalino tungkol sa majority ng mga kalakal, pero wala siyang idea kung ano ito. Tinatanong ni Grid kung maibebenta niya ba ito, sinasabi ni Rabbit na dahil ito ay isang bagay na filled ng Goddess's divine power, sinasuggest niya na huwag nila itong ibenta. Sinasabi ni Grid na kailangan niya ng pera para sa enchantment stones. Sinasabi ni Rabbit na may ipapakita siya sa kanya, ito ang mapa na ginagawa nila ng nakaraang apat na buwan. Ang Western Desert ay napakalaki talaga, maaari nilang ibalik ang disyerto sa pamamagitan ng pag-ubos ng mga higanteng uod. Duke Grid, makakamit ang isang achievement na maitutulad sa mga fat na ginawa ng founder at Supreme Ruler of the North, na si Harry Loran. Ayon sa nakulong na administrator, may yellow mithril mine dito. Naniniwala din sila na ang mga villages ang nakadiscover sa timog ng Ilog Heband ay mga mining towns. Naalala niya ba kung paano niya na-invest ang kalahati ng guild fund sa isang alchemy facility sa kanyang kahilingan? Kung mapapaunlad nila ang synergy sa pamamagitan ng alchemy facility at ng mga blacksmith ng kanyang kamahalan, maaari nilang i-develop ang Riden sa Second Talima. Sinasabi ni Grid na Talima, ang lungsod ng dwarf na maraming sagana ng lahat ng uri ng armor. Di ba bawal ang mga tao sa lugar na yan dahil nasa loob ng Flame Dragon Trauka's territory? At hindi ba kinakailangan ng alchemy ang mga mamahaling na material sa kabila nito na may mababang success rate? Sinasabi niya lang na kulang siya sa pera para bumili ng enhancement stones, bakit mga walang kaugnayan ang pinagsasabi niya? Sa isip-isip ni Rabbit na bilang Panginoon, hindi siya dapat magpakita ng sobrang interes sa anumang bagay, kahit sa mga plano na nakakaakit. Pero iniwan niya ang kanyang mga pinagtitiwalaang subordinate sa kanilang sariling lugar. Ito ang ideal na configuration para sa isang monarch. Sinasabi ni Rabbit na ang base material para sa fairy dust, na lubos na nagtataas ng success rate ng alchemy, ay yellow mithril. Tinatanong ni Greed kung bakit niya patuloy na pinapaalala ang alchemy. Sumagot naman si Rabbit na dahil maaari silang lumikha sa pamamagitan ng alchemy.
Ang Enhancement Stones, nagulat dito si Grid at tinatanong ni Grid na di ba ang Enhancement Stones ay nahuhulog ng mga boss monster? Sinasabi ni Rabbit na maaari ito gawin sa pamamagitan ng alchemy, kasama ang probabilidad na magtagumpay sa pagbuo nito. Pero ito ay nagiging lubos na kakaiba kung may yellow mithril sila. Sinasabi ni Grid na dapat nilang makuha muli ang teritoryo kaagad, sabi niya sa timog ng Heaven River. Sinasabi ni Rabbit na ang problema lang ay ang expeditionary force na ipinadala nila para mag-explore sa mga mines matapos matalo ng isang halimaw doon. Sinasabi ni Grid na alam na nila na mas malakas ang mga monster dito, dapat lang nila ipadala ang Overgeared Guild. Sinasabi ni Rabbit na ang expeditionary force na natalo ay ang Overgeared Guild.